Uh, good morning po sa inyo mga guys. Andito po tayo ulit sa bayan ng uh, lungsod ng Nabunturan mga guys. At saka tabo po ngayon mga guys, kaya ito papasok tayo sa uh, loob ng tabuan mga guys. Ayan po. Ayan, tabo po ngayon mga guys, kaya papasok po tayo sa loob. <laughs> Idol. Ang daming paninda mga guys, oh. Miyerkules po ngayon, no?
Yes po.
Oh, yun. Nag-vlog po, <laughs> vlog, vlog.
Ah, sige.
Oo, ayan. Ayun mga guys, ang daming paninda ngayon mga guys kasi tabo, ang daming saging po. Oh. Ayan, gaganda ng mga saging nila mga <laughs> guys. Maganda rin yung may ano, uh, tindera. <laughs> Ayan po. Ayan, papasok po tayo sa loob. Ito po yung pinaka ano, yung papuntang ano sa palengke po. Ayan. Ang daming paninda mga guys. Ang daming mga gulay mga guys. Kasi tabo po ngayon. Yung iba hindi pa nakapwesto. Hoy, andito pala si Missus mga guys. Naglalakad. <laughs> Ito po yung pinakapalengke ng mga gulay mga guys. Ayan o. Tapos yung palengke ng mga karnihan. Shout out mga idol. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, namimili sila ng mga gulay, mga lamas. Ayan. Ayan, mamaya idol, i-upload natin to. Ayan. Araw po ng ano ngayon, Miyerkules. Calape Brothers Vlog po, Boss Anas, Boss Noel Leo. <laughs> Oh, na. Sa kwan Barangay Siocon. Calape Brothers Vlog, madam. Ay, so, oo. I-upload. Ayan. Video natin sila, madam. Oh, shout out, madam, idol. Kaway-kaway naman dyan. Oh. Ayan. Ayan po, dito po yung pinakapalengke nila, oh.
Nagkaon.
Oh. <laughs> Yun nga.
Ayan po. Okay, salamat. Salamat po mga idol. Ayan, saka na lang tayo papasok dyan sa loob mga guys kasi oh, sige. <laughs> Shout out idol. Ayan. I-upload po natin to. Ayan si Busing, oh, may-ari ng ano dito, tindahan. Oh, kung sino yung bibili ng mga manok dyan, dami dito, mga karni, lahat mga guys. Ayan, pumunta lang kayo dito sa palengke ng Nabunturan mga guys. Ito po, ang gaganda ng mga uh, ano, benta nilang mga ulam mga guys. Ito po yung bayan ng ano, uh, lung, uh, lungsod ng Nabunturan po sa sakop ng Davao de Oro po. Oh, Davao de Oro. Oh, makain po sila ng almusal mga guys. Shout out po sa inyong lahat. <laughs> Okay. Maraming maraming salamat idol na nag uh, pinayagan tayo nila na mag-vlog dito. Ito po, matagal ko na pong gusto talaga mag-vlog dito sa palengke ng Nabunturan mga guys. Ay ngayon lang pong pagkakataon na uh, <clears throat> ayan, uh, ngayon lang pagkakataon na pumunta talaga ako dito sa sa ano, lungsod ng poblasyon ng Nabunturan mga guys. Gawa pong sobrang busy talaga. Araw po ng Miyerkules ngayon mga guys, tabo po dito sa uh, sa loob ng palengke ng Nabunturan. Kaya ang daming mga panindang mga gulay, uh, mga saging, kahit anong klaseng ang ano, uh, mga gulay mga guys, andito po, ang dami. Yung iba hindi pa nakapwesto kasi maaga pa po ngayon. Okay mga guys, okay. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsubaybay sa Calape Brothers Vlog mga guys. Oh, please follow, like and share Calape Brothers Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you for watching mga guys. God bless you all.